Ay, akala mo, <laughs> akala mo siguro malaki ako, no? Ewan ko ba, ba't ang laki-laki ko sa camera?
Hindi. Hindi yung chicks mo, ah, napaka-cute kasi.
Eh, ano nga eh, normal. Totoo yan, no? Walang ano, walang halong turok yan. Totoo yan, oh.
Bakit sino magsabi hindi totoo yan?
Eh, kasi maraming mga... Mas maingay pa yung tawa mo dyan sa background mo kaysa sa salita ko.
Yan ang gusto ko sa'yo, yung nagagalit ka. I like that.
Eh, kasi, tingnan mo, sasagot ako, <laughs> he, he, he. Nauuna pa yung ano. O, tingnan mo, oh.
Antayin mo kasi matapos.
Totoo yan, oh. Wala pa akong filter niyan, ha?
Maldi.
Tingnan mo, oh.
Maldita din tong guest ko guys eh. Sinampal ka ba?
Palitan mo naman yung ano, yung news, yung background mong ha ha ha. Kala mo nakakaloko. Iba naman. Pal, hindi talagang namumula yung mukha ko.
Inis na inis.
Kasi ano ko, rosy cheek ako, oh.
Ba't ka inis na inis sa background music ko?
Kasi walang, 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 walang ginawa kundi tumawa ng tumawa. Tingnan mo, tawa ng tawa, nakakaloko. <laughs> Ayan na, naka-open cam na ako.
Ma'am, eh, isama mo yung eh, ano mo ma'am, kasi pag nakaganon ka, iba iniisip ko. Mm. Kamukha mo si Ma'am Imee Marcos.
Sino? <laughs> Sino kamukha ko?
Wala ba tayong session ngayon? Akala ko nasa,
Wala kaming ano, wala kaming ano ngayon, wala kaming laban ngayon.
akala ko nasa Senado ka.
Wala. <laughs> Kahit sino magsabi, kamukha ko daw yon.
Ah, kamukha.
Ito ba?
Kabo, kaboses mo pa. Asit Monica. Oy, chubby, chubby version ni Ma'am Imee Marcos.
Ano ba?
Mm-mm. Huwag ka malikot ha. Ilan taon na po si Bolang Aprag?
Alam, matanda na ako.
Pakialam ko, nagtatanong lang ako. Ilan taon ka na?
Halata ba?
Ha?
forty.
Uy, forty ka na? Hmm, lapit ka nang pumutok, ma'am. forty, forty-five.
Layo pa?
Ay, malayo pa ba? four years na lang.
Five years pa?
Okay. five years, di ba?
O, forty-five, di ba?
Hindi ka, hindi ka natatakot?
Dito sa Dubai, maraming putok dito.
Hindi ka natatakot?
<laughs> Dito sa Dubai, maraming putok.
Eh, wait, wait, wait. May anak ka na po?
Yes, apat.
Apat. Eh, ilan taon ka na single?
Uh, one year pa lang.
One year pa lang. Halata naman, di ba?
Break lang.
Halata sa muka, magang-maga.
Na magab.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki, Miss Bolang Aprag?
Gusto ko tall, dark, and handsome.
Tall, dark, and handsome talaga. Oo. Diba? Naniniwala ka ba na tayong mga Pilipino o tayong mga tao? Oh, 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 sige, sige. Sige.
Nagbasa ako ng message. Okay.
Sige, sige.
Okay.
Umiinit yung itlog ko, ah.
Minsan na,
Charot lang.
minsan naman pag-usapan natin yung about sa love, yung mga nasasaktan. Ganon.
Ah, kumu- mm.
Pa-open mo sila.
Iba yung gusto, iba na gusto nilang i-open dito.
Okay.
Mm.
Open mo yung ano nila, yung kanilang nararamdaman, yung feelings nila.
Mm. Gusto mo?
Okay, Yala, go ahead.
Okay. So, uh, tall, dark, and handsome ang uh, hinahanap niyo, madam.
Yes, I like tall, dark, and handsome.
Ah, matanong gusto ka ng tall, dark, and handsome.
Why not?
Bakit galit ka?
Bakit hindi?
I'm just asking lang naman, di ba?
Oo naman, syempre. Bakit hindi? Kahit sino diyan magkakagusto sa akin.
Parang
Depende pa rin sa akin kung papatulan ko sila.
napaka-energetic ni Jollibee, guys, no?
Sino?
<laughs> Sorry, sorry.
Jollibee? McDonald's ako? Hindi ako si Jollibee.
Hindi, Jollibee, bakit ako?
Ay, akala mo, <laughs> akala mo siguro malaki ako, no? Ewan ko ba, ba't ang laki-laki ko sa camera?
Hindi. Hindi yung chicks mo, ah, napaka-cute kasi.
Eh, ano nga eh, normal. Totoo yan, no? Walang ano, walang halong turok yan. Totoo yan, oh.
Bakit sino magsabing hindi totoo yan?
Eh, kasi marami mga... Mas maingay pa yung tawa mo dyan sa background mo kaysa sa salita ko.
Yan ang gusto ko sa'yo, yung nagagalit ka. I like that.
Eh, kasi, tingnan mo, sasagot ako, <laughs> he, he, he. Nauuna pa yung ano. O, tingnan mo, oh.
Antayin mo kasi matapos.
Totoo yan, oh. Wala pa akong filter niyan, ha?
Maldi.
Tingnan mo, oh.
Maldita din tong guest ko, guys, eh. Sinampal ka ba?
Palitan mo naman yung ano, yung muse, yung background mong ha, ha, ha. Kala mo nakakaloko. Iba naman. Pal, hindi talagang namumula yung mukha ko.
Inis na inis.
Kasi ano ko, rosy cheek ako, oh.
Ba't ka inis na inis sa background music ko?
Kasi walang, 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 walang ginawa kundi tumawa ng tumawa. Tingnan mo, tawa ng tawa, nakakaloko.
Ah.
<laughs>